Ayun o. Signage M M D A no contact apprehension in effect sa May twenty-six, twenty twenty-five, sa Monday na yon. So ngayon wala pa kasi ngayon ay May twenty-four. So dito, yari kayo dito pag uh, yung mga motor nandito sa bike lane. Marami pa naman dumadaan dyan.
Oh shit!
So halimbawa may N C A P na sa EDSA, hindi lang busway, pati bike lane. Kasi ayan o, C C T V camera on operation. Marami pa naman dumadaan dito ng uh, mga motor sa bike lane. May huli dito kasi alam ko dati doon sa may Buendia nga uh, ano, dulo nitong ano, may nanguhuli. May nanghuli dati. Nakakita ako <laughs> noon. Kumbaga sa kote sila dyan, oh. May ano, mga barrier. Kaya watch out, watch out. Siyempre sa May twenty-six yan. No contact apprehension is back sa EDSA, Commonwealth, C five. So siyempre ngayon walang dumadaan na bike di, ah, bike na motor dito sa bike lane kasi maluwag naman, oh. Pero pag Monday to Friday umaga, grabe dumadaan dito. <laughs> Hey, no, meron pa dito. No co-, uh, contact apprehension in effect dito. <laughs> Maraming motor na dumadaan dyan pag umaga. <laughs> Yari, yari. Huh. Watch out, watch out. Kung ayaw mo mapadala ng love letter or yung ang tinatawag na noti, ano yun? Bio-, notice of violation or N O V.